What's up, mga ka-recap? Kung gusto nyo ang mga ganitong content about time travel and sci-fi, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video na ito upang magganahan ako sa pag-upload ng mga bagong videos at sabay-sabay tayo mag-enjoy. Halika, simulan na natin! Ano ang mangyayari kapag pinagsama mo ang time travel, pag-ibig, at malalim na damdamin sa iisang kwento? Makakakuha ka ng isang dramang mananatili sa puso mo habang buhay. Ito ang kwento ng isang superstar singer at ng kanyang pinakamalaking tagahanga. Dalawang kaluluwang nagtagpo nang maglakbay ang isang batang babae fifteen taon pabalik sa nakaraan upang iligtas ang kanyang idolo mula sa isang masakit na kapalaran. Welcome sa isang dramang puno ng pag-ibig, pag-asa at mga himala. Ito ang nakaaantig na paglakbay ni Soul, isang babaeng nagbago ang buhay sa paraang hindi niya inaasahan. Taong two thousand nine noon, araw ng pambihirang solar eclipse. Isang magandang sandali kung kailan pumapagitna ang buwan sa araw at sa mundo. Lahat ay puno ng tuwa at pagkamangha. Pero sa loob ng isang tahimik na silid sa ospital, may isang batang babae na walang nararamdaman. Tahimik na nakaupo si Soul, nakulong sa dalamhati at sakit. Isang malagim na aksidente ang kumuha sa kakayahan niyang maglakad, pati na rin ang kagustuhan niyang mabuhay. Bawat araw ay mas mabigat kaysa sa nauna. Sa pag-iisa niya, umabot siya sa puntong iniisip niya niyang tapusin ang kanyang buhay para makatakas sa walang katapusang paghihirap. Ngunit bago siya tuluyang sumuko, tumunog ang telepono. Sa kabilang dulo ay isang masayahing tinig. Tinig ni Seonjae, ang lead singer ng bagong boy band na Eclipse. Nasa isang live radio show sila, random na tumatawag sa mga masuswerteng fans. Hindi man lang kilala ni Soul ang grupo, pero sa kung anong paraan, parang nauunawaan ni Seonjae ang laman ng puso niya. Nagalit si Soul noong una. Sinabi niyang hindi patas ang buhay. Habang ang iba ay masayang nabubuhay at malayang kumikilos, siya ay nakakulong sa wheelchair, galit sa bawat minuto ng kanyang buhay. Ayaw niya niyang pekeng pag-asa o mga regalong wala namang saysay, tulad ng running shoes. Gusto lang niyang matapos ang lahat. Pero hindi sumuko si Seonjae. Nagsalita siya ng may lambing at taos puso. Pinapasalamatan niya si Soul dahil nananatili itong buhay. Hiniling niyang magpatuloy siya, hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa pamilya niya at sa magagandang araw na laging sumusunod pagkatapos ng ulan. Ang mga simpleng salitang iyon mula sa isang estranghero ay tumagos sa puso ni Soul. Lumipas ang panahon at dumating ang bagong taon ng twenty twenty-two. Natagpuan niya muli ang lakas upang mabuhay. Tinanggap niya ang kanyang buhay sa wheelchair at naging tapat na fan ng Eclipse. At syempre ang paborito niya ay si Seonjae. Umabot pa sa puntong nakuha niya mula kay lola niya, na may Alzheimer's, ang isang bagay na minsang nabula kay Seonjae. Isang lumang relo na nabili nito sa isang auction sa napakataas na halaga.
Ang kwarto ni Soul ay parang maliit na dambana, puno ng eclipse posters at isang statwa ni Sayonjay. Sabik na sabik siyang makita itang mag-perform muli pagkatapos ng limang taon. Papunta siya sa concert kasama ng kanyang kaibigan na si Hanju at dito natin nakikita ang ilang bahagi ng kanyang nakaraan. Sa high school, sibila-sibila siya sa paghahabol ng kanyang crush kaya hindi niya napansin na nag-aaral si Sayonjay sa katabing eskwelahan. Ngayon, pagsisisihan ng nararamdaman niya habang tinitignan niya ang lumang litrato nito. Habang tumataas ang excitement niya, nagsisimula namang magkaproblema ang lahat. Tinawagan siya para sa isang job interview dalawang oras bago ang concert. Pahirap ang mga harang sa venue kaya hindi niya natapos ang interview at umalis agad. Naipit pa siya sa traffic at nawala pa ang ticket niya. Hindi siya makapasok sa concert pero tumanggi siyang sumuko. Suot ng headband ni Sayunjay, nanatili siyang nakangiti sa labas habang pinapakinggan ang musika. Nang kantahin ni Sayunjay ang unang kanta ng banda, kwento ng isang espesyal na pagkikita, labis na naantig si Soul. Ngunit pagkatapos ng concert, muling nagdala ng malas ang tadhana. May bumangga sa kanya, nasira ang phone niya at tumigil ang wheelchair niya sa gitna ng tulay sa ilalim ng malakas na ulan. Mag-isa at umiiyak, nawalan siya ng pag-asa, hanggang sa bigla niyang nakita si Sayunjay mismo, sa harap niya, hawak ang sikat niyang payong. Nanigas siyang sa galonanting sa pagkagulat. Tinulungan siya ni Sayunjay pauwi. Sa gitna ng luha, pinasalamatan niya siya sa musikang nagbigay sa kanya ng lakas upang mabuhay. Nang dumating si Hanju, binigyan nila si Sayunjay ng maliit na garapon ng paborito niyang candy bilang regalo. Pagkatapos, naghiwalay sila ng landas. Pag-uwi, hindi na niya matigil ang pag-iisip tungkol sa concert. Gabi-gabi niyang tinitingnan ang mga larawan ni Sayunjay, inizuzoom ang bawat detalye. Samantala, unti-unting gumulo ang mundo ng banda. Pagod na pagod si Sayunjay at gusto nang sumuko pero tumanggi ang manager at mga kasama niya. Nakakalat ang mga tableta sa kwarto, patunay ng kalungkutan niya. Nang gabing iyon, habang mag-isa siya sa balkon, may kumatok sa pintuan. Ilang sandali lang, nahulog siya, aksidente man, pagpapakamatay, o mas masama pang nangyari. Mabilis kumalat ang balita. Isa si Soul sa mga unang nakita ang video ng mga paramedic na sumusubok na sagipin siya. Hindi niya matanggap na posibleng nagpakamatay ang idolo niya. Nagpanik siya at nagmadaling lumabas. Pero nadulas mula sa kanyang kamay ang relo ni Sayunjay at nahulog sa pond. Sa sobrang lungkot, nahulog siya mula sa wheelchair at gumapang sa putik para maabot ito. At bigla, isang matinding liwanag ang sumiklab sa relo. At tumigil ang oras.
Pagdilat niya, nasa taong two thousand eight siya, panahon ng high school niya. At nakakagalaw na muli ang mga paa niya. Akala niya panaginip lang kaya tumakbo siya papuntang eskwelahan ni Sayonjay. At naroon nga siya, buhay, nag-eehersisyo sa swimming pool. Sa sobrang labis na tuwa, iniyakap niya siya ng mahigpit. Ikinabigla ng lahat. Naguluhan si Sayonjay at inakalang siraulo siya. Nang sinabi niyang namismiss niya siya, agad siyang inalis ng mga gwardya. Nang mag-cross muli ang landas nila, natakot si Seoul at inakalang multo si Sayonjay. Dahil dito, mabilis na sumakay si Sayonjay ng taxi at umalis. Nagdala ng kaibang panaginip si Seoul pabalik sa kanyang nakaraan. Masaya siyang huling nakita ang D V D rental shop ng kanyang ina, ang lumang bahay nila, at ang malusog niyang lola. Natulog siya iniisip na gigising siya sa totoo-toong timeline. Pero kinabukasan, nang sipain siya ng kanyang tulog pang kapatid, narealize niyang nasa two thousand eight pa rin siya. Para siyang nasa sci-fi, pero imbis na matakot, nagpasya siyang baguhin ang kapalaran ni Sayonjay. Nasasaktan pa rin siya sa alaala ng kamatayan nito, at umiiyak siya tuwing naiisip ang iyon. Kapag tinatakpan siya ng payong ni Sayonjay sa ulan, hindi maintindihan ng lalaki kung bakit umiiyak lagi ang kakaibang babaeng ito. Ang tanging layunin ni Seoul ay iligtas ang lalaking ito. Palihim siyang nagmamanyang, gumagawa ng kung ano-anong dahilan para mapanood siya sa gym class. At pati ang ilang bully ay sinasabihan niya tungkol sa paninigarilyo. Ikinashock ni Taesang, ang bad boy na dating crush niya. Ang dating babaeng nagpapadalang love letters ay biglang parang teacher na nagsesermon. Pero si Sayonjay pa rin ang focus ni Seoul. Paulit-ulit siyang sumusubok lumapit pero palagi siyang pumapalpak. Napapagkamalang na ni Sana, naiiwanan ng bus, napapagalitan at bigong makapagpaliwanag. Kapag sinusubukan niyang sabihin tungkol sa hinaharap, tumitigil ang oras at walang makarinig. Kaya binago niya ang plano. Dahil alam niyang mahal ni Sayonjay ang swimming, nais niyang pigilan ang injury na sisira sa karera nito. Plano niyang hadlangan siya mula sa pagsali sa susunod na kompetisyon. Simple sa papel pero napakahirap gawin. Upang hindi makalapit si Sayonjay sa swimming pool, nagsuot siya ng costume ng kanyang kapatid na idol at nagpanggap na matandang manghuhula. Natawa si Sayonjay pero pumayag. Ngunit nahulog ang mask ni Seoul at nalantad siya. Lalong lumala ang lahat nang makita ni Sayonjay na kausap siya ni Taesang. Kumulo ang selos nito. Pero hindi sumuko si Seoul. Pinasok niya ang swim practice ni Sayonjay para protektahan siya. Pero pumalpak na naman. Nang sinubukan niyang iligtas ang swerte niyang swimsuit, napagkamalan siyang magnanakaw. Gusto niyang sanang sabihin ang katotohanan. Naliligtas niya siya mula sa trahedya sa hinaharap. Pero tuwing sinasabing hinaharap, tumitigil ang oras at walang makarinig. Kaya sa inis sinabi niya na lang dahil yon sa isang masamang panaginip.
Mali ang pagkakaintindi ni Seonjae at lumamig ang pakikitungo sa kanya. Inakala niya na isa lang siyang kakaibang stalker. Nang malaman niya ang katotohanan, nagmadali siyang hanapin si Seoul at naabutan siya nagka-panic attack. Simula noon, unti-unti siyang nag-aalala at nagmamahal pabalik kay Seoul. At narealize ni Seoul na mahal niya siya simula pa noon. Kahit palapit na silang napalapit, tuloy-tuloy pa rin silang sinusubok ng tadhana. Nagbabago ang mga maliliit na bagay, ngunit nananatiling nakaambang ang tunay na trahedya. Isang araw, muling lumiwanag ang relo at hinila si Seoul pabalik sa hinaharap. Doon niya matutuklasan na patay pa rin si Seonjae, pero may bago. May litrato silang dalawa sa mismong lugar ng kamatayan nito. Patunay na pwedeng baguhin ang future. Habang hawak ang time travel watch, na-realize niya na dalawa na lang ang natitira niyang pagkakataong iligtas siya. Bumabalik sa kanya ang mga alaala ng huling sandali ni Seonjae, kung paano siya ngumiti mula sa malayo, kung gaano siya kasaya nang makita si Seoul sa gabing hindi niya siya nakilala. Ngayon, sigurado si Seoul, ang tanging paraan upang baguhin ang kinabukasan ay manatili sa kanyang tabi lagi. Pagpatak ng hating gabi, pinindot niya muli ang relo at bumalik sa two thousand eight. Pagdating niya, kakaiba ang pakiramdam niya. Parang naghalo ang nineteen-year-old self niya at ang time-traveling self niya. Parang dalawang puso ang nasa iisang katawan. Natuklasan niyang tinutulak pala ng kanyang nakaraang self si Seonjae palayo para lapitan si Taesang, na napakasakit kay Seonjae. Sa panonood ni Seoul at Taesang na magkasama, naging seloso at mailipan si Seonjae. Samantala, lalong nalilito si Taesang. Ang bagong version ni Seoul ay matalino, palaban at may kumpiyansa. Kabinanggang-binanggang kabaliktaran ng dating mahiyain.
Pinaghihinalaan niyang may split personality si Seol, pero patuloy na sinusubukan ni Seol na muling mapalapit kay Seonja. Hinarap pa niya ang mga bully nito at pinayuhang lumayo sa musika. Nang sundan niya ito pauwi, natamaan siya ng nahulog na libro at nawalan ng malay. Tahimik man si Seonja, binantayan niya ito buong gabi. Nang ihatid niya si Seol pauwi kinaumagahan, sumabog ang emosyon niya. Galit niyang sinabi na iniwasan niya ito dahil inakala niyang magkasintahan sila ni Taesong. Nasaktan si Seol, ngunit nagsabi ng totoo. Sinusundan niya lang ito dahil mahalaga ito sa kanya. Pagkatapos ng pag-uusap na iyon, sinubukan ni Seol na umiwas muna. Isang araw, nakatulog siya sa bus at napadpad sa malayong lugar. Sinundan siya ni Seonja at natagpuan sa isang madilim na bus stop kung saan inabala siya ng isang lasing na lalaki.
Nagmamadaling sinakluluan ni Seonjae si Sol at sa sandaling iyon, naranasan ni Sol ang isang pangitain mula sa nakaraan, ang araw na nabundol siya ng sasakyan at muntik ng malunod. Noon pa man, si Seonjae na ang nagligtas sa kanya at tumulong mahuli ang driver. Ngayon, tila inuulit muli ng kasaysayan ng sarili. Habang tumatakas si Sol mula sa lasing na lalaki, nadulas siya at muling nahulog sa tubig. At minsan pang iniligtas siya ni Seonjae. Habang naglalakad sila pauwi, parehong basa ngunit ligtas, nagbukas na rin si Seonjae at ikinuwento ang unang araw na nakita niya si Sol. Kinabukasan, magkasamang pumasok sa paaralan sina Sol at Seonjae, na agad ikinainis ni Taesong na halatang nagsiselos. Muli na namang pinigilan ni Sol si Seonjae na panoorin ang Olympics dahil nagigilty siya, dahil alam niyang tumigil si Seonjae sa paglangoy matapos ma-injure ang balikat. Sa pag-aalala na nito sa sakit nito, lalo siyang nabagbag, samantalang lalo namang lumalalim ang pagmamahal ni Seonjae sa kanya. Kalaunan, nag-practice si Seonjae ng pagkanta kasama ang kanyang mga kasabit at nag-organize ng munting performance. Umaasang mabigyan si Sol ng bagong cellphone kapalit ng nasira nito nung malaglag sa tubig. Pero sinermonan siya ni Sol na sinabing layuan niya ang musika. Kinabukasan, nag-ipon ng lakas ng loob si Seonjae at inanim ang nararamdaman niya. Hinihiling kay Sol na makipaghiwalay kay Taesong. Nagulat at natakot si Sol, kaya tumakbo siya palayo. Di nagtagal, natuklasan niyang si Taesong, na matagal niyang hinabol, ay tinabi lang siya para hindi siya gambalahin ng ibang babae. Galit na galit si Sol, kaya kinompronta at sinampal niya ito. Habang nagaganap ito, tuwang-tuwa si Seonjae at tinukso pa si Taesong na humanap ng iba. Makaraan nito, habang nagtatadtad ng sibuyas si Sol sa bahay, inakala ni Seonjae ay umiiyak siya dahil sa hiwalayan nila ni Taesong. Dahil dito, nagkaroon sila ng pagtatalo sa gitna ng kalsada hanggang dumating ang kapatid ni Sol at sinuntok si Seonjae. Akalang inaaway si Sol. Dinala ni Sol si Seonjae sa bahay para tulungan siyang maghilom ng sugat, pero nagtatago siya sa ilalim ng kama nang magising ito. Nang dumuting ang kapatid niya, nagkagulo at pareho silang tumakas. Samantala, umausad din ang love story ng kapatid ni Sol. Nakikipag-date siya sa kaibigan nilang si Hanju. Sa kabilang banda, tumitindi ang tensyon kay na Seonjae at Taesong. Parehong naguguluhan at nasasaktan dahil kay Sol. Sa huli, inanim ni Taesong na hindi niya kailanman ginamit ang puso ni Sol. Totoong minahal niya ito. Naluha si Sol at nagulo ang puso niya. Naahati sa nakaraan at kasalukuyan.
Kinabukasan, magkasamang nanood sa Olympics sina Sol at Seonjae. Sinisikap ni Sol na iwasan si Seonjae, pero alam niyang hindi niya kayang mabuhay nang walang Seonjae. Pagkatapos ng event, muling nag-ipon ng lakas ng loob si Seonjae at nag-propose sa kanya. Pero bago makasagot si Sol, tumawag si Taesong. Ang ina ni Sol, dinala sa ospital. Pagdating nila, nagdulot ng matinding pighati ang balita. May kanser ang nanay niya. Mabuti na lang, tiniyak ng doktor na magiging maayos ito pagkatapos ng operasyon. Habang magkasama sila ni Taesong, pinayuhan nito na magbago at pagbutihin ang sarili. Matapos ang matagumpay na operasyon, saka lamang sinagot ni Sol ang confession ni Seonjae. Sinabi niyang wala siyang nararamdaman para dito. Isang kasinungaling ang sadya niyang ginawa dahil nais niyang layuan ni Seonjae ang musika. Alam niyang mauuwi ito sa trahedya. Di nagtagal, nakaranas si Sol ng mas maliwanag na bisyon. Nakita niya ang misteryosong lalaki na may hawak ng susi. Ang parehong lalaki na nakapulot ng cellphone niya at matagal na palang sinusundan. Habang papalapit ang araw ng kapalarang aksidente niya, nagdesisyon si Sol na manatili sa bahay. Pero nang tumawag si Seonjae at nagyayang makikita, pumayag siya agad. Sa lugar ng tagpuan, sumulpot ang stalker. Dinakip si Sol. Pagdating ni Seonjae, nakita niyang nakahandusay ang payong ni Sol. Dito nag-flashback ang unang araw ng tunay na aksidente. Sumakay si Sol sa taxi. Hindi alam na nandoon din si Seonjae, isang estranghero noon. Dinukot siya ng stalker at sinubukan siyang patayin. Pero saksi si Seonjae sa lahat. Sinagis niya si Sol. Linabanan ang kriminal hanggang dumating ang pulis. Pero sa pagkakataong ito, nagbago ang daloy ng pangyayari. Alam na ni Sol ang kapalaran niya, kaya lumaban siya. Kinuha niya ang susi ng kotse at tumakas, ngunit nadapa siya. Dumating si Seonjae at ang ama ni Taesang para iligtas siya. Pagbalik ni Sol sa kasalukuyang timeline, natuklasan niyang gumaling ang mga binti niya at buhay si Seonjae. Pero hindi na siya kilala ni Seonjae at nawala ang oras ng paglalakbay sa panahon. Sa kabila nito, inakap ni Sol ang bagong buhay. Nagtatrabaho siya sa malaking film company at masaya. Para muling makipag-ugnayan, nag-iwan si Sol ng bulaklak at liham sa opisina ni Seonjae. Pagkabasa, bumalik ang mga alaala niya. Tumakbo siya papunta sa tulay kung saan sila unang nagtagpo at nakita niya si Sol, sira ang wheelchair. Nagyakapan silang masaya at muling naglakbay sa lungsod. Kumain, tumawa, nagkwentuhan.
Nagpalipas sila ng gabi sa hotel pero kumalat ang balita kaya kailangan nilang umiwas. Sa apartment ni Seonjae sila nagtago. Naging awkward si Seonjae. Nagtatago pa ng gamit ng roommate niya dahil akala niyang may maling maiisip si Sol. Habang nag-uusap sila sa telepono pagkalipas ng ilang araw, lumabas si Seonjae sa balkon. Bigla na lang may narinig si Sol. May nagtulak sa kanya. Ang salarin? Ang parehong pumatay dati, naghihipiganti dahil kay Seonjae siya nahuli noon. Pinatay niya si Seonjae. Wasak ang puso ni Sol. Nang makuha niya ang lumang oras ni Seonjae sa bahay ng lola niya, alam niyang may isa na lang siyang pagkakataon. Bumalik si Sol sa nakaraan. Pagdating niya, nahulog siya sa manikin at nasalo ni Seonjae parang dati. Pero agad niya itong tinulak, determinadong hawang ding hayaang umibig si Seonjae dahil kapag nangyari iyon, sasapitin niya ang kamatayan. Umiwas si Sol sa paaralan. Tuwing lalapit si Seonjae, itinataboy niya ito, sinasabing hindi siya may interes. Nasaktan si Seonjae, kaya nagpasya siyang umalis sa Amerika upang magpaopera sa balikat. Sinabi niyang malamang hindi na sila magkikita. Nasaktan si Sol, pero alam niyang magiging safe siya doon. Nang makita niyang may ibang date si Seonjae, tinamaan siya ng matinding selos. Alam ni Seonjae ang totoo, mahal pa rin siya ni Sol. Sa huli, inamin ni Taesung kay Sol ang lahat. Ang time travel, ang panganib, ang dahilan kung bakit niya iniiwasan si Seonjae. Nakiiusap siya na bantayan nito si Seonjae ng palihim. Kinabukasan, inakala ni Sol na lumipad na si Seonjae. Pero bigla itong lumitaw. Hindi siya sumakay sa eroplano. Tumakbo si Sol papunta sa kanya at nagyakapan silang mahigpit. Pareho nilang pinagtantong hindi sila mabubuhay ng walang isa't isa. Dumating ang araw na nahuli ng ama ni Taesung ang mamamatay, pero nag-crash ang kotse at nakatakas ang killer. Nang malaman ni Seonjae na tinutugis at tinatakot si Sol, hinanap niya ito mag-isa pero mabigo. Nagpunta sila sa beach, sina Sol, Seonjae at Taesung. Naglaro, tumawa, nagpakasaya. Pero bigla na lang may nakita si Sol na eksena sa iba't ibang timeline. Lalo siyang binabantayan ni Seonjae. Hindi na siya inahayaang mag-isa. Naging malambot at romantiko ang kanilang samahan. Isang araw, narinig ng ina ni Sol ang telepono at nalaman kung nasan si Sol. Habang nasa bus, kunwaring bumalik si Sol sa future, inakala ni Seonjae na umalis siya, pero parte lang ito ng plano upang maligtas siya. Nang maintindihan ni Seonjae ang totoo, tumakbo siya upang hanapin si Sol. Kasama ni Sol at ang ama ni Taesung, nagtangka silang hulihin ang killer pero muli itong nakatakas. At sinalubo si Seonjae. Naghabulan sila hanggang sa bangin. Nasaksak si Seonjae at nahulog.
Gumising si Sol sa present timeline, basag, durog at puno ng lumbay. Detective na si Taesong, pero hindi matigwa ang sakit ni Sol. Namatay ang taong minahal niyang lampas sa panahon. Kinabukasan, nang mabawi ang bangkay ni Seonjae, muling nag-activate ang oras. Binalik siya sa nakaraan. Sa pagkakataong ito, nagdesisyon siya na huwag kailanmang kilalanin si Seonjae. Sa bagong timeline, naging scriptwriter si Sol. Nagsulat siya ng kwento base sa paglalakbay niya sa panahon. At sa tindana, si Seonjae ang napiling lead actor. Nagulat siya. Tumanggi si Sol, pero inanyayahan siyang magkape at sinabing mahal niya ang kwento. Huling nagkaroon ng koneksyon. Pero itinago ni Sol ang nararamdaman niya, sinasabing may mahal siyang iba. Ngunit muling nag-cross ang landas nila sa isang exhibition park. Ramdam nila ang kakaibang koneksyon, pero lumayo pa rin si Sol. Sa kabilang banda, nakita ni Taesung ang killer at sinundan ito. At si Seonjae naman ay nagkaroon ng mga flashback ng nakaraang timeline, sumusumpong ng kabighaan. Sinubukan siyang atakihin ng killer pero bumangga si Taesung sa kotse nito kaya napilitan siyang tumakas.
Tumakbo ang killer at sinalubong ng truck. Namatay siya, kapareho ng kinamatayan ni Seol sa isang timeline. Nakaramdam ng panganib si Seol at agad hinanap si Seonjae. Ligtas siya. Nagyakap sila ng buong puso. Sa huli, nagsimula sila ng bagong buhay. Bumisita si Taesung para batiin sila. Sa pinakahuling eksena, magkasama sila sa bangka. Nag-propose si Sonjay sa kanya. Sinabi ni Seol ang pangarap niya maging film producer at nangakong susuportahan ito ni Sonjay. At doon nagtatapos ang kwento. Mapayapa.
Sana nag-enjoy kayo, mga ka-recap. Anong masasabi niyo sa movie natin ngayon? Mag-iwan ng komento sa baba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga new updates at uploads. Kita-kits sa susunod na kwento. Salamat at mag-iingat tayong lahat.